Susubukan mong magpulot ng pagkain sa kala, ah, basura.
Ang sumusunod.
Nasubukan mo rin bang ano, yung nagising ka ng madaling araw, tapos gutom na gutom, paanong gagawin mo? Diba nung time na mayaman ka, nung time na sagana ka sa pera, sumagi rin ba sa isip mo na dadanasin mo yung ganito? Sabi ko, second time, ito yung simula natin para magbago. Simula ng pagbabago ng buhay.
Marami.
Buhay ni Val, Valerie. Pagising mo ng madaling araw, nagugutom. Ba't gabi kayo nangangalakal?
Hindi madaling araw.
Ay, madaling araw.
Kasi pag madaling araw doon nilalabas yung mga yung basura.
Ah, I see.
Tapos minsan alas diyes yan ng gabi.
Alas diyes na umaga. Ah, gabi.
Kasi pag mga six na or mga seven na, kinukuha na ng basurero. So, ang dami yung nangangalakal kasi yun, ano, Daddy Frankie.
Ang daming.
Nangangalakal doon.
Ah, so nag-aagawan din kayo?
Hmm, inuunahan na namin.
Inuunahan nyo. Usually, pag nangangalakal, ano mga napupulot mo?
Mga mineral, tapos inkan.
Mm.
Yun. Tapos yung mga yung mga nilalagyan ng pagkain, o sibak kung tawag.
Mm-mm. Ano yung sibak?
Yung, yung, yung mga yung mga parang canister na maliliit.
Canister?
Tapos yung mga baso ng ano ng mga baso ng ng mga noodles.
Oo.
Yun, saka yung mga baso ng ano ng Starbucks.
Mm. Ayun yung sibak.
Hmm?
May napupulot din kayong pagkain?
Meron.
Usually, pagka ganun, ano napupulot na pagkain?
Iba-iba.
Mm.
Minsan yung sa ano, Koreano. Pero yung pagkain kasi ng Koreano, sobrang anghang.
Ah.
So parang
Ah, ito, Bala, sabi mo kasi, nasusubukan mong magpulot ng pagkain sa kala, ah, basura.
uh, sumusunod.
Nasubukan mo rin bang ano, yung nagising ka ng madaling araw, tapos gutom na gutom, paanong gagawin mo?
Wala, inom lang ng tubig. O kaya minsan ano, yung pupunta ng, yung kasi, yung kinukuha na namin ng basura.
Mm.
So alam namin. So pag, ano, pag nagising ako ng madaling araw na gutom na gutom, pupuntahan ko yung baka may pagkain doon. Kaya yun yung, ano, kaya pag may bukas, kasi pag madaling araw, eh, hindi pa nagbibigay yung ano, yung mga kantin.
Oh, ayaw magbigay.
At saka nakakahiya manghingi pag ganun ang oras.
Mm-mm.
Siyempre, kahit pa paano naman may, ano pa rin naman may, kahit pa pa, konting respeto naman. Sabi ko, kakabukas lang naman.
Pero usually, may tinapay talaga ako sa ano pag na tinatago ko, yung sinisafety ko para sa, na, sa akin lang.
Mm. Sarili mo.
O kasi minsan, sila, ang magano ng pagkain, di naghahanap.
Ay, hindi naghanap.
<clears throat> Naghahanap naman. Sabi ko sa kanila, pagtitira kayo ng pagkain para sa sarili nyo, para at least pag nagugutom kayo ng madaling araw, ay kakainin kayo.
Mm.
Kasi ganun ako yung pag ano. Minsan ano yung hihingi ako ng ano, ng tubig sa seven eleven, yung mainit.
Oo. Mm.
Kasi nagbibigay naman sila. Tapos ayun, tapos may minsan may, may kape ako na ano, na nakatago.
Three in one.
Hin- hinahati ko yon para at least pag umaga, madaling araw.
Yung ano, yung kape na uh, three in one, hinahati mo pa.
Hmm.
Hindi ba matabang?
Hindi okay lang kailangan. Pag, kasi pag nasa lansangan ka dapat, yung pag nasa lansangan ako, hindi na kasi ako dapat pag inarte ko, wala, wala na akong magagawa.
Ha?
Kahit na anong arte ko pa, wala eh, nandun na.
Hindi ka kailangan mo. Hindi kaya, ah, pag nasa lansangan, bawal ang maarte. Pag, pagkain ng isa, pagkain ng lahat, parang gano'n.
Hmm, ganun. Tapos ano, pagtanghali naman, o bago magtanghali, <clears throat> nanghihingi kami ng ano, tulad ako, nanghihingi ako ng, ng mga isda na lulutuin sa mga palengke.
Mm.
So, sila na siyempre mamumroblema doon sa mga ano, sa mga rekado. Tapos doon namin sasaingin sa ano, yung sa Center Island. Tapos
May mga kaldero din kayo?
may may napupulot sa ano, sa mga kalakal.
Ah, lahat talaga pinupulot sa kala.
Hmm.
Paano yung tubig? Sure ba kayo na malinis yun? Sorry ah.
Nanghihingi kami doon sa, ano, sa mga car wash.
Ah.
Tapos minsan meron yung hinuhulugan.
Mm.
Tapos yung mga dos pesos, puno na yung isang, yung malaking mineral.
Mm. Paano pag magdudumi?
Ano, pag magdudumi, minsan makikidumi sa shell.
Mm. Mm.
Tapos, kung wala talaga, kung wala kang choice, ipa-plastic.
Ah.
Tapos tatapon na lang sa basurahan. Ayun. Pag ano eh, siyempre, kung nasa luneta lang, siyempre may mga C R naman na ano.
Oo. Ah.
May mga C R naman. Kasi pag siyempre magbadugis ka, dudumi ka, hindi ka papapasokin sa, sa McDo o kaya sa Jollibee.
Oo. Oo, hindi ka kailangan talaga medyo kahit papaano ingatan mo rin sarili mo.
Tulad nito, maos sa lamig.
Oo. O di ba, mahirap matulog sa ano, sa lansangan kasi pag madaling araw ang lamig na. Paano yung mga diskarte para hindi kayo ginawin?
Pumapasok ako sa sako yung ginagamit namin sa pangangalakal.
Ah.
<clears throat> Tapos yung tuwalya ko kanina, tapos yun ako, no? Tapos yung jacket, kahit na labahan na hindi ko yun, kasi mahirap paglaba eh.
Mm-mm. Oo.
Lalo na sinarado na ng bombero yung ano. Ang choice, ang cho- ako ang choice ko, ang ano ko, pumupunta ako ng dagat. Tapos doon ko, ano,
Ah, sa gilid ng dagat kayo maglalaba.
doon ako naglalaba kami.
Di ba maalat yun?
O tapos, eh, hingi na lang kami ng tubig na pangbanlaw.
Ah, okay.
Para, tapos doon na, doon na rin namin ibibilad. Kung saan yung, kasi bawal magbilad saan. Sa Bewo, pinagbawal na.
Aba.
Maghahanap kami talaga ng pagbibilad. O kaya sasampay namin sa gabi, para at least pag umaga, kahit hangin na lang yung, sa mga puno namin sinasampay doon.
Oo.
Pero may iba pa rin mga damit yun, ninanakaw pa rin.
Ninanakaw pag nakatulugan niyo.
O minsan kasi may, nung ano, nagising ako bigla, nangangalkal ng gamit.
Oo.
Wala silang pinipili talaga.
Oo. So paano gagawin mo pag nagising ka na kinakalkal yung gamit mo?
Wala, sabi ko, huy, ano yan?
Oo.
Sabi ko, sabi ko, anong inaano mo dyan?
Oo.
Wala, alis na siya. Yun naman yung story ng mga ilang,
Oo. Hindi rin, hindi mo rin pwedeng palagan kasi baka
may mga ano yun, may mga pangkat, nangulong, nangulungan na kaya.
ah, may mga pagkat. Hmm. Kaya susuwayin mo lang.
Hmm. So, umalis naman, eh, at least pag, may, pag pumalag man, andun naman yung tropa.
Hmm. Nasubukan mo rin ba yung gutom na gutom ka na taas walang makain?
Nasubukan ko na yan, yung wala talaga.
Oo.
Ang ginagawa ko, ah, ang ginagawa ko, pupunta ko ng ano, ng bakery.
Oo.
Pero minsan, merong hindi talaga nagbibigay.
Oo.
Yung mga, ibang mga, kung didirihan ka pa, lalayuan ka.
Oo.
Tapos may mga kantin naman na, na ano, yung hingian ng totoo, tapos sabaw na lang. Kahit na ano. O kaya ako, minsan pag sobrang gutom na, tubig na lang.
Tubig na lang. Di ba nung time na mayaman ka, nung time na sagana ka sa pera, sumagi rin ba sa isip mo na dadanasin mo yung ganito?
Eh, hindi,
Hindi mo na. Siyempre, kahit sino naman siguro, ano?
hindi kasi nandun na ako eh.
Oo.
Baka akala ko talaga na hindi, na hindi ito mangyayari sa yung sa lansangan matulog. Nanghinayang ako dun sa mga perang binigyan ko yung mga barkada. Kumari ko, tinulungan ko.
Pero nung hiningi ko sila, nandito ako. Sabi nila wala. Sabi ko kahit pang ano man lang, pangkain kahit magkano lang. Sabihin mo wala. Tapos minsan ibablock na ako.
Ah, binablock ka na ng mga friend mo.
Ang dami ko rin naman ng kaibigan. Kahit sa ibang bansa.
Mm.
Wala. Dito sa Pilipinas din. Nag-ano na lang ako. Na sana minsan yung ano yung dumaan sila. Tapos yung makita nila yung kalagayan ko. Minsan umano na lang, nagbubukas ako sa seven eleven. Tapos may dala akong baso. Tapos pag ano na yung, yung mga tropa, siyempre na, nandito na ako. Pag nangihingi ng pangkape, siyempre pag kumita na ako, bibigyan ko. Ganun pa rin yung ugali ko.
Ganun pa rin, mapagbigay ka pa rin.
Ugali ko na yung ano, yung, yung naluloko.
Ulog, ah,
Siguro, siguro ugali ko na.
pwede, pwede bang ano, at this time, ingatan mo rin yung blessing na dumarating sa'yo. Para sa sarili mo rin.
Napag-isip-isip ko na nga eh.
Napag-isip-isip mo na ngayon.
Katulad kahapon, pag walang-wala ako,
Mm, di ba?
wala akong, ano, wala, wala akong malapitan. Tapos bibili lang nila ng alak yun sa kanila.
Di ba? Nung time na may pera ka, andyan sila sa tabi mo, kagaya nung nangyari sa'yo kahapon. Nung may pera ka, alam nilang may five thousand ka, andyan sila, nagkakagulo. Ang bango-bango mo. Nung naubos na yung pera mo, wala na.
Parang, wala, parang wala na.
Nagpulasan na.
Ang, ang ginawa ko na lang, lumayo ako, doon ako sa kabila natulog na. Kasi na, parang nahihiya na ako sa kanila.
O na.
Kasi
Ikaw pa ngayon ang nahiya.
wala, wala akong, wala akong may share.
Hmm.
Sa pagkain ba kung anong sabihin nila sa akin. Kahit nga yung tubig nga eh, iibigin ko, hihingin ko na lang sa may share.
Hmm.
Doon sa harap. Yung may malaki silang drum, yun, sumasalok na lang ako. Hindi ko na inisip na madumi. So, yun, kaya minsan may mga nakukuha naman akong mga mineral na may laman sa, sa plastic, sa basurahan. Iniipon ko yun.
Hmm.
Kahit hindi ko na inisip kung may sakit yung may-ari. Ang hirap.
Hirap.
Minsan, aamoyin mo. Wala, eh, amoyin mo. May konting ano. Masasaling ko pa rin. Nasa lansangan ako, kailangan ko mabuhay. At least, wala akong, never ako nakagrabado sa lansangan. Kahit isang beses. Kaya yun lang. Pero sila yung mga nakilala ko nung may trabaho. Wala. Pag naging, ako pa nanglilibre, tapos pag-anoan pa nila ako. Pag na, ako, pagising ko, wala na. Wala. Inano lang nila ako yung parang nilalasing. Tapos doon na. Kahit na may trabaho ako noon, hindi ako umuwi doon sa trabaho. Doon ako natutulog pag Sabado ng gabi. Tapos pag linggo na ako umuwi ng umaga, kuya hapon. Tapos doon ako matutulog. Andiyan naranasan ko yung yung matulog yung sobrang lamok.
Sobrang lamok.
Pagising mo, puro ka na ano.
Kagat ng lamok.
Tapos pag sasabihin ng ng ibang tropa na ano, kung saan ka natulog, ba't ganyan na ng ano. Yung sa, pag umuwi ako doon sa trabaho, ano nangyari na naman sa'yo? Ganyan mo na nga, ganyan mo. Tapos dapat nilalayuan mo lang yung mga barkada mo ganyan.
Tama.
Kasi walang maitutulog, maidudulot na mabuti.
Kaya ngayon, sa mga nangyayari sa buhay mo, dapat matuto ka na. Dapat alam mo na kung ano yung dapat mong gawin. Kung dapat, sino yung mga dapat mong pakisamahan, no? Ito sana yung simula. Okay?
Hmm.
So, ganito yun. Uh, dito tayo. Kakain muna tayo. Mga pag-dinner para bukas makapag-isip tayo kung ano yung pinaka the best na gagawin natin, no?
No, Dad.
Gaya ng sinabi ko, second time, ito yung simula natin para magbago. Simula ng pagbabago ng buhay.
Marami.
Buhay ni Val, Valerie. Ha?
<laughs> Balik sa gabi.
Okay.
Balik sa umaga. Thank you talaga so much, Daddy Frankie. Sa, sa mabuting puso mo.
Alam mo, mm-hmm.
Ito ang una ko rin pinasasalamatan.
Alam mo, isa lang sasabihin ko sa'yo. Hindi naman lahat ng kaibigan is itinatakwil kapag wala ka ng pera. Hindi lahat ganun ng tao. Pero kailangan pumili ka talaga ng kaibigan na totoong kaibigan, dadamayan ka. Dahil sa nangyari sa buhay mo, <clears throat> dapat Naging uh, inspirasyon mo kung sino man yung mga tumalikod sa'yo na iyong kaibigan, no? Eto, magsisimula tayo. Kain muna tayo. Mga kababayan, samahan niyo po kami. Kakain muna kami. And then, uh, abangan niyo na lang po yung mga sunod namin mga pag-uusap ni Val kasi eto, ito yung uh, pangalawang uh, tagpo namin ni Val na pagkikita. At uh, ito, sa pagkakataon na ito mga kababayan, hindi na po ako papayag na babalik pa siya dun sa mga kaibigan niya. Ah, sa akin na muna siya sasama hanggat maging maayos ang lahat, and then ihahatid ko siya sa Batangas. Abangan niyo po yan mga kababayan. Let's go. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Sige.